Ito sabi ni Senator Bato dela Rosa, be man enough at sabihan nyo kami ng real score kung talagang pinapasok ng ICC. Wala namang problema nun. Wala nang patalikod na transaction. Pag sinabihan mo ako noon na hindi sila pwedeng pumasok at bigla nagbago ang ihip ng hangin at ngayon ay pumayag na kayo, please tell us. Di ba? Yan ang sabi niya. Tapos sabi pa niya, you are our president, you are our leader. Please tell us that we know what to do. Medyo iba siya mag-English, no? Medyo ano.
<laughs> Ayun na, si editor.
Hindi, medyo ano lang, yung parang medyo may konting hump lang.
<laughs>
Yun lang, may konting hump, no?
<laughs> Konti lang, konti lang.
Konti lang, <laughs> konti lang. Parang nagmamaneho ka ng gano'n, eh, kulang sa uy, parang medyo <chuckles> oops.
<laughs> Di naman. <laughs> Oops, oops.
<laughs> Tumatalbog lang ng konti eh.
<laughs> <chuckles>
Anyway, ano ba yan? Ano bang basa niyo sa ganyan reaction coming from Senator Bato?
Hindi, gawin na lang nating hypothetical dahil ayoko naman mabastos ang ating kagalang-galang na senador, di ba? Kung ikaw kasi ay akusado, no, sa isang napakalaking krimen, no? In this case, crimes against humanity. Hypothetical, ah.
Ah, hypothetical, okay.
Obligado ba na sabihan ka na, "Uy, lalabas na yung warrant of arrest, kasama ka. Uy, nandito na yung dadampot sa'yo," no? Eh, ba't ka naman sasabihan, no? Eh, kung tumakbo ka sa China, hindi ko sinasabi na tatakbo si Senator Bato sa China, ah. Eh, kung tumakbo ka sa China, bigla kang mawala, no?
Teka lang. Hypothetical lang to, hypothetical lang, ah.
Oo. Oh, hypothetical lang. O kaya bigla kang kung saan man magtago diyan na kuweba, no? Eh di, sino na yung kwan? Sino yung i-issuehan ng international warrant? Kawawa naman. Sabagay, business class naman yung eroplano nun, hindi naman uncomfortable, no?
Mm.
Para pumunta rito, no? Kaya bakit ka naman, ano namang hinihingi mong obligasyon sa gobyerno na ikaw ay dapat sabihan, no? Hindi naman bago ito.
Pwede.
Alam mo naman na ikaw yung isa sa mga proponent, tulak, no? Hindi yung pusher, ah. Tulak, nagtutulak ng tokhang, no?
<chuckles>
So, alam mo naman na natatamaan ka, no? Hindi lang yung iyong principal, no? Eh bakit ngayon parang naghahamon ka pa na magpakalalaki at sabihan ka, no? Alam mo, ang tingin ko kasi diyan na nangyari, no? Sa totoo lang, hindi naman talaga kinausap yung gobyerno. Ano, maraming mga protocol diyan eh, tsaka formalities, no? Kung sakali nakapasok, Yung ICC. Ang kinausap yung mga abogado ng mga biktima, 'no?
Mm. Ah, okey.
Nagdadagdag lang sila ng communication. Ang tawag diyan communication, eh, dahil hindi naman nagsampa ng kaso itong mga biktima sa ICC.
Mm. At wala pang akusado formally, wala pa.
Oo, yan naman ay motu proprio sinimulan ng ICC on its own. Hindi naman sinimulan ng UN, hindi naman sinimulan ng ating gobyerno. So malamang ang nagsimula niyan, clearly ay yung ICC mismo. Tawag diyan motu proprio, no? On their own ay sinimulan nila, no?
Mm. Ano 'yan, motu proprio, akala ng iba proprio lang, eh.
Yes, sorry, sorry. Sorry, sorry, I stand corrected, no?
Hindi, hindi. Hindi, tama yung sa inyo. Gusto ko lang maano, maliwanagan yung mga trolls, oo.
Oo. Oh. Yan, yan. <laughs> So, yan yung nangyari. So, kaya, tingin ko hindi naman talaga, baka totoo naman yung sinasabi ni Secretary Remulla na hindi naman sila kinausap. Totoo naman yung sinasabi ng gobyerno na hindi naman, parang marami pang protocol siya eh, para mag-usap sa gobyerno, no? Mukhang ito ay dalaw para kausapin yung mga biktima at yung kanilang mga abogado, no? At ang balita natin, no, sinabi rin naman ni Senator Trillanes sa show mo na nauna ka bago sa Inquirer, linawin natin, ha, nauna ka.
Hindi naman, hindi naman.
Sabagay, dati ka rin namang Inquirer, no? Pero nauna yung Facts First na napag-usapan niyan dito, no?
Hindi, hindi, okey lang 'yan.
Ng ilang mga magagandang lalaki na guest mo, no?
<chuckles> Kasama ka ba?
<laughs>
<laughs> Ang daming mga ano ngayon.
Hindi isang magandang lalaki na guest, ha. <laughs> Bahala na sila kung sino yung mga yan, no?
Ang daming singit, ah.
<laughs> Parang may tutol ka, eh, no?
Oo.
Dapat kasi
Parang nagamit si Trillanes dun, ah.
Oo, dapat wag na tututol yung host, suportahan na lang, <chuckles> 'di ba?
Go, sige pogi.
Oo, yan, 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 ganyan, no? Suportahan na lang, wag na kumontra, wag na kumontra masyado.
Pogi, okey go.
So, yun ang nangyari, pero yun yung mahalaga. Ba't ka naman wawarningan? Ba't ka naman sasabihan? At ba't ka maghahamon? No? Kabahan ka na lang. Dahil matagal na yung writing on the wall, eh. Hindi na nga siya writing, eh. No? Nakaukit na nga, eh. No? Minason kung anong napakaraming pukpok na nga sa pader, eh, sa wall, eh, no? Tapos parang ngayon mo lang narinig, no? Ngayon mo lang nabalitaan na pinapapasok na, pinapayagan ng pumasok ang ICC. Baka siguro ang hindi lang tama diyan yung sinabi ng Bureau of Immigration na hindi nila alam na pumasok yung ICC, no?
Siyempre hindi naman wala namang kuwan yun, eh, wala namang stapler sa noo na nakalagay ICC, 'no?
Pero
Wala naman yung parang facts first dito na nakasulat, 'di ba? Hindi naman nila i-a-announce, eh, 'di ba? 'Yan, oh, hindi naman gano'n, eh, 'no, kaya ito namang Bureau of Immigration pati tayo, eh. <laughs> Ayusin niyo!
Okey.
Ayusin niyo yung trabaho niyo sa immigration, 'wag yung sasabihin niyo, "Hindi naman namin alam, eh, 'no, na pumasok."
Para walang Para walang kinakabahan na senador. Pinapakaba niyo, eh.
Oo, 'di ba? Oo.
<chuckles> Teka lang, tutal hypothetical naman ang usapan 'no, kayo nagsimula ng hypothetical, oh.
Oo nga, oo. Very hypothetical.
Oh, kunwari lang mag-aabogado naman ako para kay Senator Bato, pagtatanggol ko yung kanyang interes.
Hmm. Eh, meron na siyang abogado 'di ba si kuwan, si Topacio? Topacio ba abogado nun?
Eh, magaling ba yun?
Eh, definitely mas magaling sa'yo yun. 'No?
Ah, oo naman. Pero mas magaling si Harry Roque dun.
Oh. Lalo na lalo na napakagaling nun sa kuwan, videoke, sa karaoke.
Ah, oo maganda boses nun, oo, totoo.
Oo, magaling yun. Magaling yun dahil ayaw niya bitawan yung mic.
Oo, ba't di nalang siya kumanta lagi?
Kaya nga, yun nga suggestion ko, eh.
Yun na lang 'no?
Lalo na kung naghahabol siya ng tono, 'no?
<chuckles>
Hmm.
Okey.
<chuckles>
Baka naman eto lang, baka naman kaya lang nahu-hurt itong si Senator Bato dela Rosa, eh, dahil sabi niya, eh, mismong si Pangulong Marcos yung nag-assure sa kanya na, "Hindi, hindi, hindi, hindi kami magko-cooperate sa ICC."
Mm.
Tapos ngayon, para bang biglang may mga lumulutang na lang na impormasyon, 'di ba? Siyempre hindi ba nakaka-paranoid yun kung ikaw si Bato? Eh, lalo ikaw lang naman yung nag-implement ng drug war, 'di ba? Ano ba naman ang ano mo ro'n?
Oo nga naman 'no. Pero, eh, siya ay senador. Ilang taon na siyang senador, 'no? Siya ay naging chief of police. Hindi naman siya naive. 'Di ba? Or baka nagkakamali ako, 'no? Pero ang assumption ko, naging chief of police ka, ikaw ay graduate ng PMA 'no, ikaw ay naging senador 'no, ay hindi ka Oo, ibig sabihin medyo alam mo naman yung pulitika.
<chuckles> May PhD rin, may PhD.
Yung pulitika naman wala namang permanent friends 'no, at wala ring permanent enemies 'no. Lahat 'yan nagbabago, eh, 'no, klima 'yan, eh, 'di ba? Nagbabago 'yan, eh, 'no? Kaya, eh, 'wag ka naman masyadong maging self-righteous na maghamon ka pa na magpakalalaki kayo 'no, at 'wag niyo akong saksakin sa likod 'no, 'wag niyo akong bolahin 'no, et cetera, et cetera 'no.
Oo nga, eh.
Huwag kang maging masyadong self-righteous 'no, lalo na, eh, ikaw yung nagsasabi na wala namang namatay extrajudicially 'no? Wala namang namatay na hindi karapat-dapat na mamatay 'no. So, ibig sabihin ay, hindi ka rin naman gano'n katotoo 'no, 'no? Ibig sabihin nabibilaukan ka rin 'pag ikaw ay nagsasabi ng mga ganyan. Eh, kung yung sa iba naman manggaling yung ganyang klaseng pambobola, eh, 'wag ka naman masyadong magalit.
Ganun ba yun?
'no?
Hmm, oo.
Oo, wag ka masyadong banat ng banat, eh, ang kapal-kapal din pala ng muta mo sa mata.